Yo, what's up, mga kamigs? So, nakita nyo na, aloy ra, mga kamigs. Da, ginlimpyuhan ko na, mga kamigs, bala ko run katnai kag ang asang. Ya, baboy ya, mga kamigs, so, tambuk ka baboy, nakita nyo man dan. <laughs> Disclaimer lang gali, mga kamigs, bukut man ako perpekto dya kaya, pero ipakita ko kung paano obrahun. Kinahanglan nyo gid ra nga gutran-gutran, mga kamigs. Ang pamangkot, man-aw kinahanglan gutran? Ang kasunod kara, mga kamigs, lantawun nyo, ha, kung ano himuon na da. Medyo dunot-dunuton mo kuno ra, bay gani man-aw nga ginadunot ra, mga kamigs. So, nabase ra man ako sa nakita ko kag gin-uwad ko lang, mga kamigs, kung kaya ko man bala obrahun ang amo nga klase nga pagkaun, mga kamigs. Ay nakatiraw man ako kaya sa Maynila, namit gid man ya, kapin man may tambuk kang baboy. Dan, liwat-liwaton nyo lang ra, mga kamigs, hasta nga matapos nyo gid ang tanan nga kung pira man ka bilog nga isda ang ibutang nyo dyan karan. Mas nami, mga kamigs, kung mga preska gid ang inyo nga aloy. Amo na, mga kamigs, napakita ko lang, di ba? Kung ano ka dunot gid. Pwede nyo pa gani nga dunot-dunuton nga lapad-lapadon na, mga kamigs. Kaya nga ako dya karan, daw nahadlukan takun magdunot. <laughs> Tawa bala, daw gahinay-hinay pa ko karan, mga kamigs, magdunot kang kusug na. Bukut gid ra perpekto nga pagdunot, mga kamigs, nakadepende ra kaninyo, mga kamigs, kung paano nyo tana dunuton. Dan, mga kamigs, dyan run kita sa part nga butangan natun kang asin ang anang atun ginhiwaan nga ra, mga kamigs. Duruhon nyo gid ang asin, pero bukut gid tam-an kaduro, nakita nyo akun ginbutang. Dan, amo lang ra, mga kamigs, pwede run dan. O, napakita ko lang dyan, mga kamigs, o, nakita nyo, ubos na akun butang asin. Amo na mga ingredients na, mga kamigs, o. Pakita ko lang dali lang buhay. Dan, di ta madura ang tambuk kang baboy nga ra, amo ra magpananam karon kang atun nga, ano, ang atun nga isda kag patis, mga kamigs. Di gid paglipatan ang patis. Sara man ra nga magpananam, dan, nagurut-gurut run natun na, mga kamigs, na-slice run natun tanan dya karan. Kag may langgaw gali, mga kamigs, napaurihi ko, wara mapakita ang langgaw. Dan amo ra, mga kamigs, butangan nyo gid kang dahon kang saging. Ay amo gid ana nga partner ran. Dan tapos, himat-himatun nyo lang iplastar, mga kamigs. Butang nyo lang ang baboy, dan. Tapos sibuyas, mga kamigs, dan. Daw layer-layer lang bala. Tapos ang imo nga luy-a, nan. Depende man na, mga kamigs, sa pag-slice nyo. Indi nyo lang pagsunda ang akun. Tapos ang ahos, mga kamigs, nasa inyo ra kung darakulon nyo slice kang kung ano-ano ka mga ingredients. Sa inyo ta ran. Tapos amo niya, mga kamigs, pinakanami dya kara gid. <laughs> Nano, dan, na, kinahanglan nyo gid nga putson kang dahon saging. Indi kamo mamangkot kanakun, mga kamigs, kung man-aw nga putson ka dahon saging kay wara man ko kamaan. <laughs> Ginsunod ko lang man da mga nakita ko, mga kamigs. Amo bay ra, no? Ginaputos bay ra tana kang dahon saging. An, liwat-liwaton nyo lang ra sa matapos ang inyo mga isda kaputos. Pira man ta ka bilog ra karon, di ubuson nyo gid. Nakita nyo, tapos na, mga kamigs. So, ang ginhambal ko kaina, mga kamigs, ni-layer-layer nyo lang ang inyo nga mga ingredients, pati tambuk kang baboy. So, sa dalum ito kaina. So, ang ikarwa nga butang nyo sa babaw run ni. Tanan ra, mga kamigs, amo lang himuon nyo na, sibuyas, tanan nga ingredients natun dyan. Tapos kara, mga kamigs, butangan ta run kang paminta, mga kamigs. Dyan ta run tanan ibutang, mga kamigs, langgaw. Ibutang natun ang atun nga langgaw, mga kamigs. Ang pag-abot sa langgaw, mga kamigs, depende ra kaninyo kung ano kaduro ang ibutang nyo nga langgaw.
Dan, amun sangka baso lang. Tapos butangan nyo kang tubig, mga kamigs. Bukut init ra nga tubig, mga kamigs, ha. Tubig lang ra nga normal. Butang ko lang sa heater nakabutang. Dan, tantyahun nyo lang, mga kamigs, ay buhay nga laga anay ra, mga kamigs. Dapat duro ang tubig butang nyo. Dan, isan-ad run natun atun nga kaserola, mga kamigs, kag sablabun.
Raun nyo lang ra sa mahina nga sablab kang kalayo, mga kamigs.
Na, gintakpan ko ra, butangan ko kang pabug-at, mga kamigs, ay gaalsa-alsa ang takup. Halos 3 hours na tana nga nakalaga ra, mga kamigs, nga ginapabukalan. Pero medyo awot gihapon ang tul-an kang mga isda, ang ulo, medyo awot.
Amo nga ginsaylo ko ra sa pressure cooker, mga kamigs, kag sa mahina lang nga kalayo, mga 2 man ka oras akun nga pabukal kara, mga kamigs, kag amo ra ana nga resulta.
Dan, mga kamigs, amo ra ang atun final result, mga kamigs. Amo ra ang atun nga sinaing nga tulingan. Tan-awa nyo si migo nyo, mga kamigs, oh. Baw, nagalaway-laway, oh. Tambuk gid ang una na ginkaun, mga kamigs. Kita nyo ang ulo nga ra, mga kamigs, nakaun ni migo ta. Di ba? Wa't kasayang-sayang na, mga kamigs. Kaun tanan. Tanang ikog ra, mga kamigs, amo ra ginpili ko kuno ang ulo kag ang ikog para pakita kaninyo nga lum-ok gid tana. Kita nyo? Walang sayang.
Tapos kaun tanan. Te, salamat, mga kamigs, sa paglantaw. Hasta dya lamang ko.